Para sa henerasyon ngayon, ang kape ay hindi lang isang simpleng inumin. Ito ay isang mahalagang bahagi ng culture, lifestyle at maging ekonomiya. Maraming Pilipino ang itinuturing pa rin ang kape bilang isang pampagising o pampalakas sa umaga. Sikat pa rin ang three in one instant coffee dahil sa dali at abot kaya nitong presyo. Pero may malaking pagbabago sa pagtaas ng interes sa specialty coffee. Ibig sabihin, mas naghahanap ang mga tao ng kape na may mas mataas na kalidad galing sa isang particular na rehiyon o farm, mas tinatawag nating single origin. At mga kape na may kakaibang flavor profile. Mas gusto na rin malaman ng mga tao ang pinagmulan at proseso ng kape. Ang coffee shop ay naging popular na third place, isang lugar bukod sa bahay at trabaho o paaralan kung saan nagkikita-kita ang mga kaibigan, pamilya o nagmi-meeting ang mga kasamahan. Maraming gumagamit ng kape bilang kanilang pansamantalang workspace o lugar ng pag-aaral dahil sa ambience, wifi at syempre kape. Naging kasangkapan ito sa modern work at student life. Bukod pa riyan, naging bahagi ng branding at lifestyle ang pag-inom ng kape, lalo na sa mga sikat o aesthetic na coffee shop. At naging bahagi ng online lifestyle. Ang pagkuha ng larawan ng tasa ng kape o ng lugar ay karaniwan na sa social media. Itinuturing din ng ilan ang kape bilang isang maliit na luxury o paraan ng self-care, isang ritual na nagpapabagal sa araw at nagbibigay ng maikling break. Kaya ang kape sa kasalukuyang henerasyon ay lumampas na sa pagiging simpleng inumin. Ito ay isang experience, status symbol, at isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay at modern lifestyle. Ang Oktubre ay National Coffee Month. Inihahandog namin ang Kape at Kwento Series. Ito ang unang yugto ng serye na may tatlong bahagi. Pupuntahan natin para makilala at makapanayam ang mga natatanging individual na kumakatawan at nagpapaunlad sa industriya ng kape dito sa ating lalawigan.
Nandito tayo ngayon sa Kape Amaranth, dito sa Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. Dito natin imi-meet si Sir J C. Bukod sa pagiging barista at siya yung owner, siya rin yung magtuturo sa atin dun sa ating barista training ngayong araw na to. Kasama din natin dito si Peter, so isa siya sa mga kasama ko kapag meron kaming mga project na mga restaurant, kapag nagko-consult kami. So samahan nyo kami, lalo na kung meron kayong malaking interest sa coffee, gusto nyo bang magkaroon ng mas malalim na kaalaman sa coffee, o kaya may plano kayong magkaroon ng coffee shop, coffee business, cafe business, o restaurant. So ituturuan tayo ni Sir J C ano yung mga points na kailangan nating matutunan para mas magkaroon tayo ng mas malalim na kaalaman sa kape through advanced barista training natin. So tara, samahan nyo kami. Okay na ako.
Ako nga pala si J C Velasco from San Rafael, Bulacan. Sa, ako nga pala yung coffee owner dito. Small coffee owner lang naman siya. So, ako din yung barista, ah, baker, ah, sabihin na natin all, all around. <laughs> Ang pinangalan namin is Cafe Amaranth. Yung Amaranth, ano siya, bulaklak siya. Pero pangalan siya ng bunso namin.
So, si, siya si Amaranth. Apo. Dun, yun, dun namin nakuha yung pangalan ng Cafe Amaranth. Nag-start kami ng business nung pandemic, nung medyo nakakaluwag na. Start kami sa bazaar, merong bazaar dito na malapit. So, nag-start muna kami sa ano, sa uh, pastries. Try kami, so mahilig kami mag-bake naman. So, try namin maglagay ng pastries doon, bread and pastries. Tapos, after nun, ah, okay naman yung sales namin. So, may nagpupush sa amin talaga na, ba't di nyo haluan ng drinks yan coffee? Kasi terno yan ng pastries and bread nyo sa yung coffee eh. So, ako naman, as a food tech, napaisip ako, ba't nga ba hindi? Pinayagan kami maglagay ng kape. So, siyempre, ayaw muna namin mag-invest ng malaki. Siyempre, pag nag-invest ka ng malaki, ang tagal ng balik nun. Kung, kumbaga, wala pa sa, sa ano namin na maglagay ng machine. Uh, bili muna kami ng mga coffee na grind na kasi hindi namin alam yung ano eh, uh, hindi namin alam yung paano mag-brew ng kape. <laughs> So ngayon, uh, nakita namin na pa, ano namin sa iba, syempre tingin-tingin kami, uh, tingin kami sa ibang coffee shop. So yun, research research kami. Meron pala dapat na tamang calibration ng kape, tamang pait para consistent yung lasa ng kape. So yun, nag-start kami, small brewer. Uh, pinag-aralan ko siya. So yun, step by step, medyo mahirap. Maraming try and error, marami kaming nasayang na oras, nasayang na uh, budget. Pero meron talaga nagpupush sa amin na sige, tuloy mo lang. Kasi nasimulan ko na eh. Bakit ko titigilan? Eh, eto na siya eh. Uh, bumili kami ng espresso machine na maliit. So before ako bumili, uh, pinag-aaralan ko muna siya kung ito na ba yung dapat na isang bilihan muna. Hindi mo, hindi sobrang mura. Kasi kung sobrang mura, ano yung specs niya? At ano yung quality na sobrang mahal na kaya naman nasa gitna. Focus muna kami doon sa nasa gitna. Kung kaya naman gawin nung nasa gitna yung mas mahal doon, doon, doon ko pinag-aralan yung uh, paano mag-brew ng espresso shot, tamang grind settings, tamang temperature ng tubig, uh, quality ng beans. Ang dami namin try and error, ang dami namin tunay na beans. So, hindi ako talaga mapalagay na gusto ko ma-achieve yung sarap ng kape.
Dahil sa matinding pagnanais ni Sir J C na makasigurong masarap at mataas ang kalidad ng kanyang kape, pinag-aralan niya itong mabuti. Ngayon, dumating na siya sa punto na ibinabahagi niya na ang kanyang kaalaman sa iba, sa lahat ng interesado na matuto pa tungkol sa sining ng pagkakape.
Uh, so, dun sir, ano, uh, nag-decide na din kami na ba't di na lang din tayo magturo din mag-training para maless yung error nila, yung try and error.
Para ma-share din natin na ano, kasi uh, hindi naman sa naniningil kami for uh, barista training, hindi lang naman yung goal namin. Ang goal namin, mat, uh, ma-share namin yung natutunan, uh, mabayaran yung T F namin, yung ingredients, at new knowledge din po nalalaman natin for uh, maiwasan din nila yung try and error.
Ang pagkakaroon ng advanced barista training ay napakahalaga at malaking tulong sa pang-araw-araw na operasyon at success ng isang negosyo, lalo na kung nagpaplano kang magtayo ng sarili mong cafe business. Dito kasi tuturuan ka sa training na gumawa ng consistent at mataas na quality ng kape. Alam mo kung paano i-calibrate ang coffee grinder, paano makakuha ng tamang espresso shot, at paano mag-steam ng gatas ng tama. Ito kasi yung details na nakukuha ng customer natin at magiging dahilan bakit sila babalik-balik sa ating negosyo.
Ang loyal customer, yung babalik sila, kumbaga pinagsamang satisfy sa loyal customer. Yun yung goal namin eh. Para ano siya, bumalik sila. Number one, wag natin titipirin yung customer. Di baling magsayang tayo, magkamali man tayo, wag natin siya isoserve sa customer. Halimbawa, uh, single lang pala yung order ng customer, eh na-double natin. O nasobra tayo ng pump. Tapos, meron time na nakakalimutan, nalagyan ba natin to ng syrup or what? Siyempre, uh, kailangan, wag natin iserve para maging loyal yung customer natin, maging babalik-babalikan tayo.
Dahil sa trabaho ko sa food industry, marami na akong naatinan na coffee at barista workshop. Bagamat hindi ako barista, masasabi kong marami na akong idea tungkol sa kape. Pero hindi ko inaasahan, marami pa pala akong matututunan at mapupulot kay Sir J C dahil sa kanyang advanced barista training. Iba talaga kapag ang nagtuturo ay may malalim na karanasan, hindi lang bilang barista, kundi bilang may-ari ng negosyo. Ang itinuturo niya ay tungkol sa katatagan, pagiging praktikal, at dekalidad na serbisyo na kailangan mong ibigay dahil ang inaalagaan mo ay ang negosyong bunga ng iyong hirap at pagpupunyagi.
So, sa advanced training namin, pwede po tayo pa-book sa amin ng kung ano available day natin na uh, gusto namin kasi po one-on-one. Kung may kasabay kayong ano, na magte-train, at least kakilala nyo para hindi po tayo nahihiya magtanong din at mag
Bilang may-ari ng business, ang pagkakaroon ng barista skill ay nagbibigay sa iyo ng kontrol at pangunawa sa business operation. Kapag may advanced barista training ka, ikaw ang magiging main trainer ng inyong mga empleyado. Mas madali mong maituturo ang tamang pamamaraan at maitatama ang mga pagkakamali at makakasiguro na ang team ay may sinusunod na mataas na standard ng cafe. Dito rin makakakuha ng mas malalim na kaalaman tungkol sa coffee beans, mula sa pinagmulan, single origin, roasting level, iba't ibang uri nito, Arabica, Robusta, Liberica, at flavor profile.
Yung mga kaalaman na ito ay makakatulong sa inyo na pumili ng pinakamagandang beans para sa inyong cafe. Sa pamamagitan ng tamang teknik, mababawasan ang mga pagkakamali sa pagtimpla at ang dami ng beans na masasayang. Ito ay direktang nagpapababa ng operating cost at nagpapataas ng tubo o yung profit natin.
Sa barista training po, uh, start po tayo sa type of beans, uh, roast level, grind size, water temp, then brewer method. Kumbaga small brewer, uh, drip coffee, siphon, moka pot, espresso machine. Tapos yung espresso machine, may iba't ibang klase tayo ng espresso machine na hindi natin kailangan mag-invest ng malaki. Start tayo sa maliit muna. So yun yung tinetrain namin for advanced training. Pero yung mga mid-range na price ng espresso machine, medyo komplikado. Pero kung nag-start tayo sa manual to automatic, nag-start ka sa manual pero basic na si automatic machine.
Kapag may kaalaman ka sa kape, maaari ka makipag-usap sa mga customer tungkol sa pinagmulan at lasa ng kape. Magbigay ng recommendation. Yung pagiging knowledgeable ay nagbibigay ng tiwala at loyalty ng customer. At ang pagiging skilled na barista ay nagbibigay sa iyo ng credibility hindi lang sa customer, kundi pati na rin sa iyong mga empleyado at supplier. Sa madaling salita, ang advanced barista training ay hindi isang option kundi isang investment na nagpapababa ng risk, nagpapataas ng efficiency, at nagsisiguro na mataas ang kalidad ng produkto. Lahat ito ay susi sa pagiging competitive ng iyong coffee business.
Pwede ko po kayong invite dito sa Kape Amaranth sa San Roque, San Rafael, Bulacan. Tapat lang po siya ng Gateway to Heaven Memorial Park. Tapos yung coffee truck naman namin, naglilibot kami sa iba't ibang lugar dito sa Bulacan, lalo pag may mga event sila. So pwede nyo tikman and yung coffee namin. Tapos nag-share din kami habang nagbo-brew kami, nag-share kami ng knowledge, mga basic, kung paano kami nagbo-brew, kung ano yung gamit namin na beans, kung ano yung mga ginagawa namin. So dun po, uh, ma- masashare na namin, malalaman nyo na kung ano yung mga ino-offer namin about coffee.
Sa kabila ng pagbabago ng panahon, pag-usbong ng ekonomiya at pag-iiba ng lifestyle ng makabagong henerasyon, isang bagay ang nananatiling totoo. Malaki ang naitulong ng kape sa buhay ng mga taong nasa industriya nito. Bagamat may mga pait ang buhay, ang kape ang nagsisilbing init, pag-asa at tamis na nagpapatuloy sa kanilang mga pangarap at sa kanilang mga pang-araw-araw na buhay. Hanggang sa susunod na video, ito ang Ralph Project.